6 years na siya, 6 years na rin na hiwalay kami ng papa nila kasi nga, mula nung binantayan ko mami niya sa ano, sa ospital ng panganak siya, hindi na talaga ako pabalik sa papa nila. Sa hiniwalayan ko na talaga, hindi na ako nagpakita mula noon. At least ako, pabor sa akin, nakikita ko siya, ako hindi niya nakikita, di ba? Isang pabor yun. Yun nga, kaya ko 'to kinikwento, 'tong nakaranasan ko o mga ganitong pahiwatig ni Lord, mga ano na niya. Kasi gusto ko rin na makibahagi sa inyo na pag hindi tama, wag natin ituloy. Kahit uso yan, kung mali naman, wag natin ituloy. Kasi para sa naman sa kabutihan natin at kabutihan din ng mga ating mga pamilya. Kasi kung di natin puputulin yung kasalanan tulad ng broken marriage sa ating pamilya, na ikaw ay kinakausap ni Lord, ay magtutuloy-tuloy ito sa mga anak, mga apo, sa mga lahi ba. Kaya ako, ano, talagang nag-decide ako talaga na piliin si Lord Jesus kaysa sa pagsasama namin na okay na sana. Kaya lang, hindi nga, ano, pwede. Kaya talagang naging desisyon ko na hiwalayan siya. Para sa ganun, di na maulit at maputol na rin yung kasalanan namin ganun, di ba? Mabuti na yun, ano, piliin natin yung kaligtasan natin kaysa naman sa ating pangsariling, ano, kagustuhan lang. Yun lang, mga kapi. Salamat sa pakikinig. <laughs> Bye-bye! Yun ang nakalimutan ko.